Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpalang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po siyempre nagpapasalamat sa panibagong pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At uh, patuloy na pasalamat sa lahat po ng ating mga partner stations, mga kasama natin sa ating pag-aaral mula Luzon, Visayas at uh, Mindanao. At siyempre sa lahat ng mga online platform na nagbibigay katiyakan ng ating programa ay inyo pong masusubaybayan. Kasama po ang iba pang mga programa. Ano po? Kaya maraming maraming salamat sa kabutihan at pagpapala ng ating Panginoon. Sa atin hong uh, pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-uusapan po natin yung mga challenges ng lifelong discipleship. Kagaya po ng ating nabanggit sa nakalipas na pag-aaral, yung pong pagpasok natin sa isang relationship sa Panginoon, siya bilang ating uh, Savior and Lord, ay isang malaking challenge po. Ang reality, kaya po ito talaga malaking hamon, ay sa kadahilanan na maraming transitions ang buhay. No, may mga panahon po na madaling magsabi that we will follow the Lord, we will serve the Lord, pero sa maraming pagkakataon din po ay uh, may mga pagkakataong dumarating na yung pagsunod na ito ay masasabi po nating hindi ganoon kadali, no? Hindi ganoon ka katulad ng uh, unang pagkakataon na tayo po ay nagtalaga ng buhay sa ating Diyos. Kaya itong mga tinatawag na life uh, transitions na ito, ito po ang magdadala ng pagsubok sa ating commitment sa ating Panginoon. Diyan natin malalaman eh, kumusta ba yung ating uh, pagsunod sa ating Panginoon? Kumusta ba yung ating uh, pagmamahal sa ating Diyos? Kumusta ba yung ating pagtatalaga ng buhay sa ating Panginoon as we go through experiences in life? Alam nyo, alam naman natin to, no, na sa mga pagkakataong walang ibang ginagawa, ang daling magtiwala sa Panginoon.
Naalala ko po na nung panahon ng pandemic, nung nag-umpisa at uh, ang alam natin eh two, two weeks lang ay uh, magkakaroon ng lockdown, tapos eh, pagkatapos nung balik sa normal. Alam niyo po, napakaraming mga Christians naging very intentional uh, sa first two weeks sa kadahilanan po ng akala nga natin ganun lamang. No? So, yung uh, family altar, reading the Bible, in fact, may mga nagplano na no, how to make use of the time we have during the pandemic. Pero unti-unti, habang bumalik po ang kaabalahan nung patapos na yung pandemic, naalala po ninyo na yung mga commitments na ito ay unti-unti ring nawawala. Ay, hindi natin nilalahat, pero marami. At ang dahilan po dyan, sapagkat uh, meron ng mga kompetensya sa ating uh, pagsunod sa ating Panginoon. Yung dating madaling gawin na pagsunod, eh, dumarating po yung hamon na kung saan uh, hindi pala ganong kadali. Yung mga dating uh, commitment ay unti-unti nagiging mahirap sa mga panibagong challenges na kinakaharap. So ang question po, in that new season, will we continue to serve the Lord? Yan ang malaking hamon. Ano? Sa panibagong season na ito na ating kinakaharap, ay naroon pa ba ang pagtatalaga ng ating buhay sa Panginoon at ang lubos na pagsunod sa kanyang kalooban? So kaya po natin sinasabi ito dahil yan po ay example ng transition. Mula po sa desperation na kung saan kadalasan po ay madaling sumunod, patungo sa panahon naman na ng comfort, uh, na kung saan ay sabi nga eh paminsan nakakalimutan nating magtiwala at sumunod sa ating Panginoon mula po sa mapanghamong karanasan ng iba't ibang kabigatan sa buhay, patungo po sa pag-alis nitong mga problemang ito. Ang question po ay, tayo ba ay susunod at mananatiling tapat sa ating Panginoon? Yan po ang challenge ng lifelong discipleship kasi hindi lamang naman ito yung simula hanggang dulo ng buhay eh. Uh, ang tinutukoy po natin dito, mula simula hanggang dulo, we will go through ups and downs, challenges, difficulties. Um, kagaya nga po ng example natin, di ba, yung mga Israelita, they traveled from uh, Egypt through the wilderness to the Promised Land. At yung journey po na iyon ay nagdala sa kanila sa mga panibagong karanasan na kung saan yung dating buhay na pinagkatiwala na sa Panginoon ay marahil haharap na naman sa panibagong season uh, na very challenging. At yan po ang mabigat. Yan ang malaking katanungan. As we transition from one season to the next, will we remain faithful? So maiba lang tayo ng konti, pero ugnay. Hindi ho ba sa anumang relasyon, nandyan yung hamon eh. Halimbawa, no, sa mag-asawa, uh, meron ngang kasabihan eh, pag hindi pa daw kinakasal, sabi nila, love is blind, but marriage is the eye-opener. So, ibig sabihin, pag dumating ka na sa point na uh, magkasama na kayo, eh ang question po ay, kumusta naman? Ang daling mangako na magmamahalan habang buhay pag wala pa po ang mga problema sa relasyon, pag hindi ka pa nasasaktan, pag wala pang pinagdadaanan, pero uh, I think mag-a-agree tayo pag dumating na yung mga, mga pagkakataong nasaktan, yung mga pagkakataong uh, nahamon yung ating pagmamahal, ang question po ay mananatili ba tayong naglilingkod at sumusunod sa kalooban ng Panginoon? No? Mahirap, ano? Talagang challenging yan. Kaya minsan ang biruan nila sa mag-asawa, every year may nalalaglag na letra, eh, no? Magsisimula daw na asawa, tapos sa susunod po ay asawa, tapos awa, tapos wana. <laughs> Wanang pag-ibig. So, yan ang challenge. Alam natin, dahil uh, may mga times po na napakadaling magsabi ng pagmamahal kasi yung spouse natin can reciprocate that love. Or hindi pa tayo nasasaktan, wala pa nagagawang offense, or wala pang expectation na uh, hindi natutupad. E paano po pag dumating na yung mga pagkakataon that expectations are not met, hindi na po makapag-reciprocate ang ating kabiyak, or marahil po ay uh, nandoon ang mga problemang hatid ng uh, mapanghamong mundo, ika nga, dahil sa uh, mga life transitions kagaya ng karamdaman, uh, financial uh, instability at iba pa. Ang question po ay kumusta tayo doon? So kaya ko sinasabi yan kasi ganyan ang nature ng relationship eh. It will go through different seasons. Talagang dadaan sa iba't ibang season. At yung mga season na yan, may daladalang mga hamon yan eh. Na kung akala mo kilala mo na yung asawa mo sa ganitong season, well, in another season, it will be a, a new journey to discovery. Ganun din sa ating Panginoon. Uh, yung kilala mo ang Diyos um, sa panahon ng prosperity, uh, what about getting to know God in times of challenges? If you remember sa Book of Habakkuk in the Old Testament, uh, dumaan sila sa matinding ano eh, uh, problema. Kaya nga ang tanong po doon ni Habakkuk, sabi niya, Lord, kung ikaw makapangyarihan sa lahat, bakit nangyayari ito? Pangalawa, kung uh, kaya mo kami dinidisiplina ay dahil sa aming uh, kasalanan, eh bakit tila naman yung, yung bansa na yung ginagamit para kami ay disiplinahin, eh mas masahol pa sa amin, mas masama pa kaysa sa amin. So talagang yung dating hindi mo kine-question, minsan maki-question mo eh. Bakit po? Kasi you are now in a new experience na yung dating uh, matured na ikaw, pag dumating sa panibagong season, you realize, this is new for me. Bago ito. Hindi ko alam to. Hindi ko, hindi ako familiar sa panibagong season na ito.
From time to time, may mga nakakausap po tayo ng mga retirees. At uh, sabi nga nila, ang hirap, uh, Pastor, kasi sabi nga nila, ang challenge dyan is uh, mula sa isang tao na laging ikaw ang hinahanap, hinahanap, para magpapirma, para magpaalam, para humingi ng wisdom, humingi ng payo, tapos later on parang biglang feeling mo na wala lahat ng mga naghahanap sa iyo at uh, nawala na yung mga magsasabi ng kanilang uh, uh, ika nga'y paghingi ng uh, wisdom, nawala na yung mga magpapaalam. So all of a sudden, you feel so insignificant. Now, if you don't know how to handle this, talagang mararamdaman mo yung pagpapalit ng season can bring a lot of challenges. Hindi po madali. Sabi ko nga nung panahon ako po'y na-diagnose na merong brain tumor, it was not easy dahil yung nasanay ka na abalang-abala ang bawat araw, ang daming ginagawa. Now, you're in a new season where you have to listen to the voice of God in the midst of silence. Uh, you have to see the action of God habang ikaw ay nagpapahinga. Yung ikaw ay kailangang mag-attune sa pagkilos ng Panginoon sa paraang hindi mo pa naranasan kagaya ng dati. Iba eh. Di ho ba? Yung nasanay ka na sa isang routine, tapos madadala ka sa isang panibagong season, yung nakasanayan mo naging irrelevant. Parang sa Psalm twenty-three, di ba? Uh, He leads us beside still water, green pastures. And then sinabi rin sa atin, even though I walk through the valley of the shadow of death. Alam niyo, malaking kaibahan po yan. <laughs> Yung green pastures na yan, yung uh, valley of the shadow of death, yung beside still water. You can imagine yung huge difference between the two seasons. And yet, ang sabi nga po ng uh, salamista ni King David, I will not be afraid, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Uh, kung maalala po ninyo, ganun din yung nangyari nung uh, si Job ay dumaan naman sa kanyang sariling uh, pagsubok. If you remember in the Old Testament, imagine, uh, nag sumasamba sa Panginoon, how righteous was Job. Ang sabi ng Bible, hindi pa nagkakasala yung mga anak niya, meron na siyang offering or alay para just in case nagkasala yung kanyang mga anak, ay hinihingi na niya ng tawad sa ating Panginoon. Ganun po katindi yung, yung commitment ng taong ito sa Diyos na hindi pa nakakagawa ng kasalanan yung kanyang uh, uh, mga anak ay hinihingi na ng tawad. Tapos dun sa panahon ng kanyang pagkakasakit, nawala yung kanyang kayamanan, nawala yung kanyang mahal sa buhay, ang natira, yung asawa, kaibigan, na they have their own reasons. Ang sabi ng asawa, sumpain mo na ang Diyos para mamatay ka. And then yung mga kaibigan, ay palaging sabi ng sabi na siguro kaya nagkakaganyan ang buhay mo ay dahil may kasalanan ka. Alam mo, napakahirap yun ha. Uh, yung ikaw ay dumaraan sa problema tapos sa halip na suporta, eh, sinisisi ka ng mga taong hindi naman alam kung ano talaga nangyari. Yun ang pinakamasaklap, ano? Yung bang uh, may pinagdadaanan ka tapos eh, ang daming sinasabi na hindi naman nila tiyak ano ba talaga yung sitwasyon. Kaya nga napakalubha dahil dagdag pa yan sa kabigatang pasanin mo eh. Yung ipaliwanag mo yung innocence mo sa mga taong pilit na yan ang pinaniniwalaan sa kabila ng iyong pagdurusa at pagdadalamhati. And yet, ano po ang sabi ni Job? Kaya nga kahanga-hanga ang kanyang response dahil ang sabi niya, tatanggapin lang ba natin ang uh, kabutihan uh, mula sa kamay ng Diyos? Magpupuri lang ba tayo sa panahong maginhawa? At makikita mo dun sa kanyang katugunan na yon ay nagpapakita siya ng tunay na pagsamba sa Panginoon. That sometimes it is easy to praise the Lord because you are in abundance, everything is okay, everything is working as it should. But what if you transition to another season? Paano maging mananampalataya in the season of grief? Paano maging mananampalataya in the season of loss? Paano maging mananampalataya na sa panahong sinisisi ka, pinagbibintangan ka, nagkamali ka, nagkasala ka? Paano maging mananampalataya sa iba't ibang mga seasons na ito? Yung lifelong discipleship is learning to trust in the Lord, to respond as a Christian, to act, react, interact as a Christian in the different seasons of life. Kaya nga masasabi natin na paminsan yung isang season medyo na master mo na eh. Pero pag nag-transition sa isang panibagong season, it will be another learning opportunity. Hindi po ganun kadali. Mabigat na naman. Panibagong pagdadaanan na naman. Just when you think okay na lahat, then you will transition to another season. Then you realize, sa season na ito, kulang pa pala. Halimbawa po, let's talk about lordship. Alam nyo, yung pagpapasakop sa paghahari ng Diyos, talagang nasusubok to sa iba't ibang season eh. Hindi ba? Madali hong sabihin, Lord, I surrender everything, pag wala pa. Kaya paminsan yung mga nangangako na matanggap ko lang to, mangyari lang to, Panginoon, I will serve you. Kumusta tayo sa mga pangakong iyon? O kaya naman yung uh, mga panahong ikaw ay nagtalaga ng buhay, pero dumanas ka ngayon ng uh, matinding hamon na kung saan ay uh, marahil ang kalaban dito, eh, kumusta yung pagmamahal mo sa ating Diyos sa panibagong season na ito? Eh baka mamaya po, yung dating naitalaga ng buhay, eh kinukuha pa natin pabalik. Hindi ba sabi nga sa Romans chapter twelve, offer your bodies as a living sacrifice? Ang paliwanag po ni Warren Wiersbe, Mahirap na bagay yan dahil may mga pagkakataon uh, yung living sacrifice umaalpas sa altar. Kasi nga, nagpapalit tayo ng seasons. Sa bawat season, crossroad, sa panibagong crossroad, a decision has to be made. Uh, na magpasakop muli in this new season, will I surrender my life to God? Parang isang kabataan halimbawa, madaling sabihin na mahal kita Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Pero paano kung umibig ka na? <laughs> Okay? Will you still choose to follow Jesus? Siya pa rin ba ang iyong susundin? Sa isang nagtatrabaho, what if nabigyan ka ng break at maganda yung opportunities, but that opportunity takes away so much of your time to the point na you're now sacrificing time with God for the busyness of life? Paano yun? Um, kumusta tayo pag dumaraan sa ganoon? What if uh, nagkaroon ng pamilya? Uh, yung season ba ng ating paglilingkod sa Panginoon will be exchanged or put on hold for a while dahil may iba tayong uunahin muna? Kaya nga mahalagang maintindihan po ang tatlong bagay. Ano? Una, yung pagmamahal sa Panginoon is something that goes up and down in our lifelong journey as a Christian. Iba-iba eh. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Revelation two four, I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Ibig sabihin, dumaan yung kanilang pagmamahal sa season na kung saan uh, bumaba yung kanilang uh, level o antas ng pagmamahal sa ating Panginoon. It was a challenging season. Maybe nung sinabi nila yung kanilang pagsunod, it was easier back then. Pero pag nandyan na po yung mga kaabalahan, kumusta na? Hindi ba naalala niyo yung parable of the sower? Uh, nahulog sa lupa na tinawag na daanan, ibig sabihin walang sapat na nutrients, walang interes sa salita ng Diyos. So therefore, uh, no sprout, no fruit was produced. Nahulog doon sa um, mabato. At ang paliwanag po doon ay parang mga taong nakarinig ng salita ng Diyos, masayang tinanggap ito, nagagalak, pero nung uh, dumanas na ng pag-uusig because of the word, ay unti-unti na rin naglaho. Kumusta tayo doon? Or parang yung nahulog sa matinik, na ang paliwanag naman ay tulad ng mga taong may access sa Panginoon, pero nung dumating na po yung panahon ng kanilang buhay na kung saan marami ng kaabalahan, sabi nga, the busyness of life and the lure of wealth. Yan na po ang challenge. Yung kayamanan, kasaganaan, pag dumating to sa ating buhay, will we still choose to follow the Lord? So, yan po ay mga katanungan na dapat natin pinag-iisipan. Dahil ang reality, mga kapatid, Uh, bawat isa sa atin, lahat tayo, pare-parehas tayo, uh, hindi natin kayang uh, sabihin na yung level of love natin ay magiging the same sa lahat ng seasons. Dahil ang reality, pag nandun tayo, doon natin makikilala ang ating sarili. Pag nandun tayo, doon natin malalaman kung paano talaga tayo tutugon. Pag nandun tayo, doon natin makikita how we will really respond to God. At yan po ang malaking challenge para sa atin. So, kumusta tayo sa pag-ibig? Pangalawa, bawat transition teaches us to learn. May mga season na alam na natin gagawin natin. No? As a single, I know this is how it is to follow the Lord. As a married person, ah, ito, panibagong season na naman. How do I follow the Lord? Na meron ako ibang priorities, meron ako ibang gagawin, meron akong asawa na kinoconsider. Or uh, maybe sa career. How do I learn to follow the Lord in this new season na kung saan yung career ko is uh, uh, now becoming one of the competitions to my relationship with God? So how do I learn to become a Christian? So yung dating alam na alam mo na, yung dating kaya mo nang i-handle, ngayon nalalagay ka sa punto na bagong karanasan ito. This is now a new season of life. Um, from somebody who is single, patungo sa isang tao na nagka-boyfriend o girlfriend, paano tong season na ito? How do I act? How do I think? How do I live as a Christian in this new season of life? Ganyan po eh. Hanggang sa magkaroon ng anak, mag-retire, uh, as a Christian um, wife or husband, parent, or even uh, in-law. No? Paano yun? Paano tayo magkikilos? So, panibagong season to learn. Kaya nga yung mga Israelita, di ba, dun sa wilderness, talagang ano eh, kailangan matutunan na naman ang pagtitiwala sa Diyos eh, dahil para bang ang nangyari, lahat ng alam nila, natutunan nila mula sa Diyos during the time that they were um, uh, in Egypt, para bang na back to zero sila na ang sinasabi na naman nila ngayon, mabuti pa sa Ehipto. So, ibig sabihin, dumaan sila sa mga challenges na kung saan muling nahamon ang kanilang estado bilang tagasunod ng Panginoon. Will we follow the Lord in this new season of life? Ganyan tayo eh. Panibagong learning experience. Babalik tayo dun sa punto na kailangan na naman nating matuto, kailangan na naman nating malaman, kailangan na naman nating uh, matu- ma- ma- ma-discover ang ating sarili sa panibagong challenge na ito. And as you go through seasons, hindi lang yung pag-ibig na babantayan dahil nagbabago ng katayuan, hindi lang yung learning because we learn in a new context, pati yung lordship, dun mo marirealize na may mga aspeto ng buhay na hindi pa pala lubusang naipapasakop sa ating Panginoon. And sometimes as you go through the transitions of life, you realize na may mga areas na naipasakop mo na, At may mga areas na, Lord, kulang pa pala, hindi ko pa na ipapasakop ng lubusan ito. Diyan natin nadidiscover ang ating sarili. Diyan natin nakikilala na meron pa pala tayo mga bagay sa ating buhay na hindi pa lubusang naibibigay sa ating Panginoon. So, I hope and pray that as we continue sa ating relationship sa Panginoon, we learn to evaluate. Kumusta po tayo? Kaya nga ang sabi dun sa Revelation chapter two, uh, verse five, ang sabi ho ng passage, uh, consider how far you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Look how far you have fallen. Repent and do the things you did at first. Nawa po'y naging pagpapala ang episode na ito at nagbigay sa atin ng karagdagang kaalaman at hamon sa pamumuhay natin bilang isang mananampalataya. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.